How do you deal with someone like Senator Bato de la Rosa? Nanumpa na, Senator Judge siya, and then siya yung nagpa-move to terminate or to dismiss the impeachment uh, case.
Okay, at tingin mo, pa kunyari kung ako yung nandun, ano, how do I deal with?
Yeah.
Alam mo, hindi ako makikipag, ano, uh, um, umpugan ba sa kanya? Kasi kaya siya ganyan ngayon, sa pananaw ko lamang. Ha? Kasi ang tingin niya, he has political muscle. Yung meron sumu- may mga sumusunod sa kanya, at yun ang inaasahang gagawin. Yaan, hindi ako makikipagtalo, hindi ako makipagbungguan, pero mas babantayan ko kung ano yung dapat magiging impact ng public sa kanya.
Mm.
Because pag nagbago ang impact ng public sa kanya, gagalaw yan. Maaring tatahimik siya. Kasi ngayon, tatandaan mo, kaya siya naging ganyan. Di ba katatapos ng eleksyon?
Yeah.
Parang ang lakas ng outcome. Parang dati, hindi siya ganun kataas sa survey, mas lalo siyang tumaas eh. Dahil sa association niya, di ba?
Yeah.
Sa association niya, doon sa group niya.
Mm.
So, lalo siya nagkaroon ng, tingin ko ah, ng political courage. Hmm, sasalta ako. Pati lalo nilang makikita na tinatayuan ko ito. Besides, hindi naman siya kasi nagdi-deny. I'm here because of the president. Alam mo yung gano'n? Dati, di ba sabi niya, oh, susunod.
Yeah.
Hindi naman siya nag, parang nagtatanggi, hindi naman siya nagpa-plastic. Tapat siya. Pero again, as I said, these are political individuals. Political ito. Na pag nakita nila na medyo ano to, tatahimik ako ng konti. Di ba? Hindi ako kikibo. Kasi hindi ako dapat magkumumpas dito kasi galit na tao. If you would remember, no, yung yung por, time na time na parang mainit yung sa I C C. Mapag-usapan na, na, di ba yung nakuha ng dating presidente, tapos yung sinabi, oy, kung senator ba to? Kasunod ka na. Di ba? Ganun na. <laughs> Kasunod ka na.
<laughs>
Di ba naalala, nasa balita yun.
Yeah.
Uh, that, hindi, dito ako sa Senado. Nandito ako. Kasi hindi pa rin niya alam yung political impact noon at the time. Sa tingin ko ah, pinakikiramdam niya yung political impact. But as the, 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 the days went on, nakita niya, iba. Nag-iba. Parang lumalakas. And when I stand for that position, nakita niya lumalakas siya na lumalakas. Yun ang tingin ko. So, malak malaking bagay dyan, wag mo, ako ha, tingin ko ha, kung sa kanila, wag mo awayin si ano.
Mm.
Kasi ang mangyayari dyan, pag inaway mo si Senator, ang mangyayari, ang, ang, ang gaganti naman sa'yo, hindi siya eh. Yung mga sumusunod sa kanya. So, ang gagawin mo dapat is to create a, an environment, a political environment wherein magdadalawang isip siyang lumabas o mag, maggawa ng comment na unnecessary kasi alam niya, may whip eh. May, may, may baka may palo sa kanya eh.
So, so kung private prosecutor kayo helping the House prosecution team, would you go for the option of seeking the inhibition of certain senator judges because of obvious bias or hindi kailangan?
Alam mo, maganda yung binanggit mo na yan ha. Kasi lagi yan kung mong naririnig yan, di ba? Dapat recusal, dapat inhibition. Kasi tingnan mo, sa rules of court, pag tingnan niyo muna yung rules of impeachment, wala express provision yan eh, ng inhibition.
Yeah.
Siguro nakita mo na yan. Pero pag titignan mo yung rules of court, sasabihin lang, suppletory application, meron yung tinatawag na mandatory or yung tinatawag natin involuntary. Okay? Yun yun. Yung tinatawag nila, yung, yung, yung involuntary. Ano yun? Financial interest, di ba? Financial interest, yung may relationship ka, o nadesisyonan mo na dati sa lower court, re-reviewin mo pa sa mas mataas na hukuman, ikaw rin.
No.
Pero yung aspect yun, yung voluntary, yung pag nakita mo na ang tingin ng tao, magiging partial ka, bibitaw na lang ako. So pag titingnan mo, yung provision na yun, wala sa rules of impeachment. Pero ngayon, ang siyempre, hinihikayat ng publiko, eh, voluntaryo. Kasi kung sa tingin namin ay hindi ka magiging impartial, baka mas maganda ay mag-recuse ka. But again, walang provision noon. Kailangan ba siya i-compel? Hindi pa natetest yun.
Pero would that even help? Kasi two-thirds ang vote na kailangan, no? So kunwari may mag-inhibit na lima, parang anong boto dapat ang kailangan na makuha to convict?
Well, ideally, tama ka doon. Kung, kung that's new, to be honest. Kasi nga hindi siya kino-contemplate na may inhibition. Eh. Kasi kung sa existing ngayon, twenty-four, para makonvict ka, sixteen, di ba?
Hmm.
sixteen, two-thirds, tama ka doon. Pero ang tanong ngayon, kunyari, nag-inhibit ka. Nag-inhibit, napa-inhibit mo lima o napa-inhibit mo apat. Bababay ba yung ano mo? Two-thirds mo. Yung conviction mo. Yung aspect na yon, hindi pa yan nasasagot.
Kasi inisip ko, attorney, baka yung pa- inhibition, tsaka even yung pag-abstain ng boto, baka in effect makakatulong dun sa ano, nililitis.
Uh, probably. Da ah, dahil yung bababa. Hindi. Let's say, let's just play around with it. Sabi ko nga, wala pa naman eh. Kung bababa yung uh, two-thirds na yun dahil binawasan mo, eh mas, mas madadali rin siya makonvict, di ba?
Mas madadali rin.
Kasi bababa, mas madadali siya. So, yan tingin ko paglalabanan yan. Sabihin niya ba, bakit niyo masasabi kami? Bias kami. Okay? Of course, meron mga dahilan. But again, that is still remain, that remains to be tested dahil wala pa tayong ganyang bagay na nag-inhibit.
Kasi dalawa parang ano, two-thirds of the Senate yung seats available or two, two-thirds of the Senate available for that trial. Pwedeng ganun, di ba?
Yes. Yes. Kasi pag yun naman ang tinignan mo, kaya nag-inhibit, di ba? Nag-inhibit sila, eh bababa talaga. Mas madali siya ma-convict.
Hmm.
Di ba? Kasi mawawala na rin yung iba eh.
Okay.
Ganun yun.
Itong pag-remand, uh, what do you think of this? Is this even, hindi, ginawa na nila, no? <laughs> Pero what do you think of this move?
Well, sabi ko, alam mo pananaw ko dito, no? Bigyan natin yung tatlo. Tingnan natin itong remand. Siguro, allow me to, to explain this, no? Kasi sa tingin ko, tatlong major issues ang nakakabit dito sa remand na ito. Ang una is yung, uh, yung one-year ban sa pag-file ng impeachment na pending sa Supreme Court. Ang sinasabi is may tatlong impeachment complaint na hindi na ilagay sa order of business at hindi na i-refer At hindi na i-refer sa Committee on Justice.
Yeah.
Patapos may pang-apat, February, nakakuha ng uh, signature at boto na mahigit sa one, at yun ang ipinalipad doon.
Hmm.
Liliwanagin ko na wala pa ho tayong desisyon pagdating doon. Bakit? Yung Francisco versus House of Rep- Representatives po, ang ano doon, ang nangyari doon, may complaint na dismiss the following day, finailan. Pero ba, pareho na refer yon. Yung pangalawa, yung Om- Ombudsman Gutierrez, wala pang session ng ano, incoming pa lang yung ano, yung Congress na yon, nag-file ahead. Tapos nung a few days after na in session na yung Kongreso, nag-file ng pangalawa. Tapos sabay ini-refer yan. May, may order of business, tapos ni-refer sa House Committee. Ito iba eh. So that's pending. Okay, that's a legal matter. Nasa Supreme Court yan. Hindi natin alam kung mariresolve na ngayon or later. Yung pangalawa is yung sinasabi na endorsed na yan eh. Di ba? Na-forward na yan. So forthwith, trial ka na. Actually, tama yon. Pero ang tanong, sasabihin din nila, eh wala naman temporary restraining order kahit may petition ka sa Supreme Court eh. Basic yun eh.
Tutuloy.
Sa rules of court, dapat ituloy mo eh. Di ba? So ganun ang posisyon nila. Wala kang qualification doon. Tuloy ka. Kaya nga umabot tayo sa pangatlo. Doon sila umabot. Yung tinatawag natin, na tin- na tinatawag nilang remand, but indeed, doon sa wording ng order, to return. Apo. Ngayon, sasabihin ko naman sa inyo, itong, itong uh, return na ito ay wala rin, remand, wala sa articles of impeachment. Wala rin siya, wala rin po siya sa sa the word na makikita mo sa Constitution.
Yeah.
Ngayon, sasabihin natin, di sasabihin, o di hindi legal yan, di unconstitutional. Bayaan niyo pong paliwanag ko. Kung maalala mo yon, Christian, uh, ako kasi nap- napakinggan ko yung session na yun. Eh. Ang sinabi ni Senator Bato doon, if you would recall, di ba? Gusto ko i-dismiss. Para ito, gusto ko i-dismiss.
Yeah.
Sumigunda si Senator Go. Sabi niya, ayaw ko i-dismiss.
Binan
Pero gusto ko i-remand. Gusto ko yung basis mo. Di ba? Tapos pumangatlo, si Senator Cayetano, sabi niya, maganda yung sinasabi mo, Senator Go. Ayoko rin niya mag-dismiss. Pero okay ako sa practical solution. Di ba? So ngayon, ang ginamit ni Senator Go, kung babalikan niyo yung minutes ng session na yun, meron siyang ni-refer na concurring opinion doon sa ano sa Francisco versus House of Representatives. Na kung babasahin niyo, ilang beses ko binasa yon, makikita niyo yun ang strategy nila eh. At bakit? Pag binasa niyo sa portion ng concurring opinion na yon, ng isang justice, sabi niya, before the impeachment court is convened. Kaya ipinipilit nila ni Senator Bato ma-dismiss bago sila sumumpa. Bago sila magsuot ng robe.
Mm.
Pero, of course, palagay ko, as a matter of credibility, gusto nila, sige, magsumpa na tayo. Di ba? Kaya gusto nila, kasi pag binasa mo yung concurring opinion na yon, sasabihin, pwede nga ang court mag-motu proprio.
Yeah.
Dismissal. Pag makita niyo yung concurring opinion na yon. Tapos sabi, pag may mag-motion to quash for Chief Justice Davide, yung kaso na yun, no? Eh, pwede entertain. Ibig sabihin, that was concurring. Bago po ako mamiskota, hindi po yun yung main decision. Ibig sabihin, yun po ay isang rekomendasyon, opinion ng isang justice.
Okey.
Yun yung kinapitan nila. Nakita niyo, yun ang kinapitan nila. So, sa ngayon, uh, nung ginawa nila yon, parang siyempre kailangan nila some sort of basis. Na, having said that, anong effect nun niyang remand sa kanila? That is for them, to my mind, a soft landing rather than a what? A hard fall para sa Senado. Bakit ko nasabi? It's a soft landing rather than a hard fall. Sa, sa pag, pag-return nun, sasabihin ng House, sasabihin sa House, oh, I'm, we're giving you a chance to correct it kung may problema. I-certify ninyo. Okay? Makikita nyo rin ng House, sabi ng House, dalawa. We already have a resolution. This is in order. Yung pangalawa naman sinabi, no, may iba sabi, we will still clarify. Alam niyo, we will clarify.
Yeah.
Di ba? To the Senate. That's why I'm telling you, it's a soft landing sa pananaw ko lang. On the part of the of the respondents, kay V P Sara, sasagot sila. So sa mata ng publiko, oh, kita nyo, hindi dismissed. May summons eh. Sasagot, sampung araw, hintayin ninyo. So hindi kami nagkulang, hindi kami nag-dismiss, mali sinasabi nila. That's why I'm saying it's a soft landing. Kaya lang, on the part of the Vice President, medyo ano lang siya pagdating sa Vice President, kailangan maingat sila sa pag-craft ng answer nila. By next week na yon, Christian, iba na pag-uusapan.
Yeah.
Tapos sa part ng Senate, nag-ease yung pressure eh. Kasi ang nangyari, oh, wala kaming dismissal, nag-issue na kami ng ano. Ngayon, kahit kayo hindi, ganito yung isip nila dyan eh. Kahit kayo magtalo, hindi kayo maniwala, ba't hindi kayo mag-file sa Supreme Court? Di ba sabi nila, ba't hindi kayo mag-file sa Supreme Court? Eh, mas mabuti pang hintayin muna yung twentieth Congress kaysa mag-file sa Supreme Court, di ba?
Oh.
Kaya lang, when the twentieth Congress starts, this is another round of discussion.
Yeah.
Because the House may have new congressmen, the Senate will have a new Senate President, the House will have a new Speaker of the House. So probably this is a new round. So sasabihin ko nga sa Tagalog, alam mo yan, Christian, masalimuot. <laughs>
Pero nga, attorney, hindi ba ano, unnecessary roadblock yung ginawa ng Senado? Kasi ikaw yung korte, ba't pa hindi mo bigyan ng presumption of regularity yung transmittal ng articles of impeachment? Obviously, may isa-certify nila yan. Hindi ba yung articles themselves, siya na yung certification? And number two, why would you even be bothered dun sa basis nung, ah, pag-uutos na yon and nakapending nga siya sa Supreme Court at wala naman siyang injunction?
Yes. So if you're a textualist, sa, sa isang academic, no? If you're a textualist, dapat wala kang gagawin ba? Proceed ka na. Di ba?
Hmm.
Textualist eh. Ibig sabihin, sabi, nandito na yan, proceed forthwith to trial, di ba?
Hmm.
Tapos wala naman T R O, wala kang dahilan, di ba? Bakit ikaw nagawa ng You're a textualist.
Yeah.
Okay? Uh, pero pag ikaw naman ay yung, yung sinasabi nila eh, you read the Constitution as something that is moving and living. Sabi mo, baka, uh, parang si Ginsburg, di ba?
Living document.
Living <laughs> Constitution. Titingnan mo, okay? Titingnan mo yan. Paano ba yung pwede? Kasi kakabungguan na nga. So, that's where you are right now. Tama ka, if you are a textualist or strict application of the Constitution, okay? Katulad ni Scalia, ganyan si Scalia, eh, yung justice ng Amerika.
Yeah. Hmm.
I, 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 I interpret it based on how it was. When it was what? When this Constitution was drafted.
Yung ito naman, yung ibang justice naman, I will look at it in terms of a living constitution.
Hmm.
So, makikita mo, doon sila magbubungguan.
Yung ano yan, liberal and conservative debate when it comes to look at the, looking at the Constitution.
Oh, yes.
Si Scalia very, very conservative, eh, no?
Yeah. So, yung, yung, yung condition at the time ng babalikan niya. Pero nakakatuwa rin yung, ano, nakakatuwa. Meaning, napakaganda pag titignan mo silang nag-argue, di ba? Yung textualist, tapos yung one who sees it as a living constitution, you have to move. Kaya lang alam mo, ito, allow me to say this, no? Kasi sa atin, dito sa Philippines, medyo tayo, ano eh, ako, pananaw ko, tayo, medyo emotional tayo na, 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 na tao eh, di ba?
Hmm.
Tayo, passionate tayo sa mga bagay. Uh, pag nasabi ito, ito yung pananaw natin mangyari. Hindi katulad ng Amerikano or yung sa Amerika, sila kasi parang, okay, magbungguan tayo ngayon. Okay lang, we can take coffee later on. <laughs> Sa Pilipinas, sa atin kasi, pag masama loob ko sa'yo, saka na tayo mag-usap. Eh, you know, medyo, oo, sa atin medyo personal yon.
Uh, personal.
So, those are things na hindi natin basta makokopya eh. Di ba? As much as we want to copy, in terms of application, mahirap kasi iba tayo as a nation. Iba tayong tao.
Yung pag-return ng articles of impeachment, hindi ba nabigyan ng bala si Vice President? Sabihin, teka, ano sasagutin ko? Eh, binalik nyo nga, di ba? So technically, nasa House uli yung bola.
Actually, alam mo yon, actually, sa ibang mga abogado yung sinasabi, kung remand yan, eh walang sasagutin. Di ba? Sasabi mo, pag kung ni-remand yan, eh walang sasagutin. Sabi niya. Pero ang ginawa nila, sandali. Binalik man namin, pinasagot namin ng summons. Di ba? <laughs> So, kung tutusin, again, on a strict interpretation, sasabihin niya, parang bala sa kanila yon. Ano, eh, binalik niyo eh. Palagay ko rin, kaya sila pumuposisyon na ad cautelam. Yung ad cautelam, gagamitin nila yun. Di ba sabi nila, cautionary. Maaring sumagot sila, sasabihin nila, but without prejudice to the fact na ni-return to. Because this, this, this articles of impeachment can even be changed. Di ba?
Hmm.
Kasi they will still have to certify.
Hmm.
Probably, the twentieth Congress will decide otherwise. Ganun yun. May, kaya yan ad cautelam sa tingin ko.
Okay. Lastly, what do you think of the uh, defense team that was assem- assembled by the Vice President? Kung kayo, dream team ang tawag sa inyo, ito mga veterano rin yung iba rito, di ba, sa actual trial?
So, um, sila, ano, sila Attorney Fortun, mga veterano yan, galing na yan kay Senator, uh, kay, kay President Estrada. At siguro, nabanggit ko na rin, maganda sa, sa ganyan, isang law office eh. I think except for around four, isang law office. So maliwanag na yung dynamics nila. Kilala naman silang litigation firm, no? Maliwanag yung dynamics, alam mo yung sino yung pinaka magre-review sa taas, mag-a-approve, sino yung sino yung original na magsi-screen, sino yung original na magda-draft. Siguro to that extent, uh, may dynamics sila. Yun siguro one advantage that they have. Hindi na yung, siyempre, pag yung lahat, kunya sabi mo, kunyari dream team, maraming pinanggalingan yan eh, di ba? Maraming pinanggalingan, may mga ego rin yan.
Hmm.
Meron rin siyang pananaw na iba, hindi katulad dito, maliwanag. Ito ang gagawin natin. O, latag natin to. Ganito ang strategy natin. Push. O, gawin na sa baba. Approve. So, baka mas mabilis. Yan ang pananaw.
Yung sa inyo kasi all-star team, eh, 'no, parang nineteen ninety-two dream team, pinakamagagaling but pero different law firms tapos inassemble kayo into one.
Yeah. Yeah. So, panahon bago kami nag-merge, bago kami nag-gel, alam mo yun, nag-gel kami.
Ah.
Pero at the same time, I think, you know, to be honest, alam mo, at the time, hindi kami, ako, when I answer questions like this, wala kaming notes eh. We just follow this and we what we think was right and what we felt we have to communicate, we'll communicate.
Mm.